Hindi naman kasama ko papa mo tayo.
561, 560.
562?
560.
569. 651 ba yun?
Ay, 651 ba? Baliktad pala.
Check mo nga, kuya.
<laughs> Tayo dito mga ka-Grab Rider Tolits TV sa may SNR. Meron kasi tayong booking dito. So bali tatlo yung booking natin. Dalawa yung booking natin sa Soban. Tapos yung isa sa may SNR. So tanong natin saan.
Kunin mo nga yung order mo. Nagloko yung ano yung device eh. GF ano yan?
So may booking tayo galing sa SNR sa 4th floor. Umakyat tayo sa 4th floor, kinuha natin. Tapos meron pa tayong booking dito. Soban. So ayan yata yung mga order natin guys, dalawa. So hintayin natin dito. Wala tayong mapaglagyan ito. So guys, kasi galing sa 4th floor, so hinihintay ko yung booking dito. Medyo busy pa sila ma'am. So naka-ready na kasi yung booking natin dito sa may Soban. So walang galing ako sa 4th floor, dala-dala ko. Tapos naghihintay ako dito, walang mapaglagyan. So hingi natin sa may ano, stop yung order natin. Tingnan natin yung first booking natin guys sa SNR. Nangangawit na yung kamay ko galing sa 4th floor to. Dito tayo sa may Soban. So medyo busy yung mga staff kaya hintay natin. Dalawa kasi yung order natin dito guys. So ang daming dala natin ngayon. Tatlong booking kasi to. Dalawa dito sa Soban. Tapos sa SNR. Galing pa sa 4th floor, bumaba tayo sa ground floor. So walang nag-a-assist sa atin dito. Kasi busy sila. Ma'am, grab ma'am. 561 at saka 560.
Lag ka muna, sir.
561, 560.
Pero
561.
561, 560.
562?
560.
569. 651 ba yun?
Ay, 651 ba? Baliktad pala.
Check mo nga, kuya.
<laughs> Yes. Nakuha na natin yung dalawa, ayan. So, ang daming dala natin ngayon. Punta na tayo sa drop-off area. Ayan mo yung dala natin, oh. <laughs> Pag ito nahulog, yari ka dito. Mabigat pa naman. Dalawang soban at saka isang SNR, guys. Ala. Oh, yan, oh. Ang hirap, ang bigat. So, punta na tayo sa motor kung saan nakaparking. Ito yung mahirap pag maraming order. Ito yung buhay ng Grab. Oo naman, ang dami, oh. So, palabas na tayo ng mall, mga ka-Grab Rider College TV.